Mga kababayan, magandang araw at pag-uusapan po natin itong napakatinding babala ni Senator Robin Padilla. Pero bago ang lahat, i-like nyo muna ang video ito. At bukas po yung ating comment section at pwede kayo mag-iwan ng komento or opinion sa ating pag-uusapan. Pero syempre, panoorin nyo muna hanggang dulo. And syempre, mga kababayan po natin, no, kahit po itong mga kaalyado ni Senator Robin Padilla, mga kaalyado po ni President Duterte dyan sa Senado, ay sila na rin talaga ay nag-aalala, no, at nababahala sa kalagayan po ni President Duterte. Kaya ang sabi ni Senator Robin Padilla, malaking kaguluhan ang mangyayari sa ating bansa kapag may nangyaring masama kay President Duterte sa The Hague habang siya ay nakakulong. Alam niyo, mga kababayan po natin, no, resgo, responsibilidad ni Bongbong Marcos ito lahat kung may masamang mangyayari kay Tatay Digong. Dahil sila po ang nagpadala doon kay President Duterte sa The Hague. At hindi lang po yan, mga kababayan natin. Lumalabas pa kasi na yung pagpapakulong kay President Duterte doon sa The Hague ay isang diversionary issue para makalimutan, hindi po mabibigyan atensyon or hindi po mabibigyan ng pagkalat ng balita itong hindi magandang nangyari kay Lisa Tanas <laughs> doon sa Amerika, mga kababayan po natin. Galing yan po mismo ha, sa ating Vice President na sinabi niya, kaya nila pinakulong, inaaresto ng madalian si President Duterte para malihis ang isyu sa kasong posibleng kakaharapin ni Lisa Tanas doon sa Amerika, yung pagkamatay ng isang kababayan natin dahil sa paggamit ng illegal na pulburon. At di umano'y kasama yon sa entourage ng gobyerno ng Pilipinas na pinangunahan naman ni Lisa Tanas, mga kababayan. At kung totoo yan, na yan talaga yung pinakarason na lumalabas, ha, malaman talaga natin yan ang exactly reason. Alam nyo, mga kababayan po natin, hindi ito katanggap-tanggap na gamitin nila si President Duterte para lang mapagtakpan ang isyu ni Lisa Tanas. Anyway, kaguluhan. Yan talaga yung naiisip ko rin sa simula pa lang, mga kababayan po natin, nang kuhanin po itong si President Duterte. Pero sadyang busy lang siguro yung mga Pilipino na talagang kailangan muna nilang maghanap buhay bago po sumali sa anumang aktibidad, rally o panawagan na mapauwi si President Duterte. Pero malay natin, kapag may masamang mangyari, eh sumiklab po ang galit ng taong bayan na nakita naman natin nung nakaraang eleksyon. At ang sinasabing walang pakialam yung mga kababayan natin sa politika, nakikialam po sila sa nangyari kay President Duterte, sa pagpapa-impeach kay VP Sara, nakikialam po sila. At the same time, nakita na po natin yung pagiging concern nila at nababahala po sila sa hindi magandang resulta nitong ginagawa kay President Duterte at ginagawa kay Vice President Sara. Dahil sa mga survey na atat na atat na yung sambayanang Pilipino na maging presidente si Vice President Sara. And now, mga kababayan natin, puntahan natin itong interview naman ni Boy Abunda dito po sa ating magaling na abogadong senador, Senator Alan Peter Cayetano, kasi pinapaliwanag niya po Kung bakit kinakailangan na na mapauwi agad si President Duterte. Kailangan mabigay yung kanyang karapatan. Alam naman natin si Senator Cayetano, medyo tahimik lang po ito yung mga nakaraang taon. Pero ito na nga, no, nung pag-aresto kay President Duterte at lalong-lalo na ngayon, nalalaman niya rin na si President Duterte ay payat na, batat butot balat at may huling habilin, siya na mismo ay gumagawa ngayon ng aksyon para mapauwi po yung ating President Duterte. So, panoorin natin ito, mga kababayan.
Nung naaresto ang Pangulo at dating Pangulo at dinala sa Hague. But after that, minimal comments. Wala man akong inside info eh from both sides. So, nanonood, nakikinig. But I've always been praying for his health, praying, of course, for justice. Nung lumalabas na na nag-object na yung prosecution, lumalabas na na parang concerned yung korte. I don't even know, itong mga nababasa ko kung official na to sa korte or comment din ng iba na parang baka kasi ma-impluwensyahan niya yung mga witnesses, baka matuloy niya yung iba niyang ginagawa na extrajudicial killings. Yun yung allegation ng iba. <clears throat> Di, kung makalaya siya or kung may interim release, baka
So, yan kasi yung propaganda ng mga makakaliwa at itong mga anti-Duterte. O, ano na rin, no? With collaboration na rin siguro ng nasa gobyerno na takot na makabalik ang Duterte sa Pilipinas o si Tatay Digong. Yan ang kanilang pinapalabas na baka daw po anong gagawin sa mga witnesses, baka daw po takutin o gamitan ng dahas. Alam mo, never po na ginawa yan ni President Duterte. Inong nasa pwesto nga siya, hindi niya ginagawa yan, di ba? Lalo na kaya nung wala na siya sa pwesto. Oh, bayan po natin. At hindi naman yung mga Duterte, kagaya ng mga Pinklawan o yung nasa administrasyon ngayon, na panay pananakot, panay panggigipit, panay pagpa-file ng kaso sa mga taong nagbabatikos sa kanila. Yung Duterte po, no, o si Tatay Digong o si Vice President Sara, hindi sila ganun. No, lumalaban sila ng patas. Kahit pag ginamitan nga sila ng troll farm, kinasuhan ba ni VP Sara? Na-identify kung sino ang may-ari ng troll farm, kinasuhan ba? Hindi po. Dahil hinahayaan lang sila ni VP Sara. Dahil alam ni VP Sara, alam din ng taong bayan kung ano ang tama, kaya mo yung troll farm na yan. Dahil marami po yung mga volunteer vloggers na sumusuporta sa mga Duterte dahil nakikita nila kung gaano po kakailangan ng ating bansa ang mga Duterte. At nakita naman natin 3 taon po siya, walang matinong ginawa si Marcos sa ating bansa. Puro pahirap. Di ba?
Kailangan siya ng korte at wala siya doon. So,
Sandali lang, before you proceed, ito yung sinasabi mong dynamics doon sa the International Criminal Court. Noong nag-file yata ang mga abogado ni former President Duterte, remember may dalawang members of the court na gusto nilang mag-inhibit?
Yes, iba pa yung mag-inhibit.
Ah, iba pa yun.
So, hindi pa nag-comment doon. <clears throat> Nag-file yung lawyer niya for interim release.
Correct.
Diba? Which is allowed under the rules of ICC.
Okay.
And it has happened before.
May precedent yun.
Precedent for someone who was accused of crimes against humanity. Nandun yun sa resolution, nilagay ko yun.
Oo.
<clears throat> So, So I think somewhere, sometime, let's say Tuesday, dumaan na sa mind ko na Ano kaya mangyayari?
Isang rebelde galing sa Congo.
Anong gagawin? And then I think nabasa ko yung both yung news na nag-file si Senator Robin na dapat i-repatriate o ibalik sa Pilipinas si President Duterte, na yun naman ang panawagan ng mga supporters ni President Duterte. Pero nababasa ko rin yung mga comment na hindi kayang gawin yan, hindi mangyayari, hindi na tayo member, hindi tayo party. So syempre as a lawyer, not only as a senator, not only as a former cabinet member kay President Duterte sa DFA, wini-weigh ko yun, kahit na hindi consciously, nasa back ng mind ko yun, natutulog ako, Kuya Boy, siguro 10, 20 iniisip ko, nagigising ako, may iniisip ako, it will be good for us to listen to each other. It'll be both consistent with compassion, but also with justice. Kasi, Kuya Boy, hindi mo naman hiningi na completely free siya eh.
Tama.
House arrest, arestado ka pa rin. And you can
Di ba? Napakaganda po eh yung gusto mangyari po ni Senator Alan Peter Cayetano.
Put any restriction, restriction sa phone, restriction sa kausap, sa bisita. Dapat pwede yung house arrest doon mismo sa Netherlands. Pwede nga doon sa Hague eh. Pero
Di ba? Oh, ganda nga ng proposal eh, di ba? Kahit hindi makauwi sa Pilipinas, basta't makagalaw lang po siya ng maayos. House arrest. Oh, napakagandang proposal ito, di ba? Pero yung gobyerno ni Marcos Jr., ayaw talaga, mga kababayan po natin, no? Mukhang gulo talaga <laughs> yung kanilang kagustuhan. Mukhang gulo talaga, ano? Mukhang gulo talaga kasi imbis na mag-comment o magsalita ng kung ano yung kanilang side eh, sasabihin pa naman ng isang Trililing Castro na <laughs> Trililing Castro, pinagsama yung dalawa eh, no? Pinagsama pa naman ni Claire Castro na noted lang, no? Sinabi na noted lang. Ibang klase talaga si Castro. <laughs> Siyempre, kung ano sinasabi ni Castro, yan ay galing kay Bongbong Marcos. Ibang klase si Bongbong Marcos. Ngayon, pupunta sila ng Amerika. O, tingnan natin kung mangyari yan sa kanyang asawa. Sana po hindi nila mabayaran, sana po hindi nila mahilot yung investigasyon sa Amerika at sana makulong na yan si Liza Satanas, no, para maramdaman nila kung gaano kasakit ang ginawa nila sa mga Duterte. At imagine mo yung sinasabi ni VP Sara na yung diversionary tactics ay hulihin pala si President Duterte para matakpan yung issue ni Liza Satanas sa Amerika. Okay, balik muna tayo dito kay Senator Cayetano, mga kababayan.
Nilagay ko din yung option kung gusto, kasi paano kung yung gusto ng ICC iba sa gusto ng gobyerno ng Pilipinas? Eh kontrolado naman ng executive ang embassy. So kung gusto nila sa embassy din. Ngayon kung sasabihin hindi tama na ang kumausap diretso ay ang Pilipinas, that's why may mga alternatives na ginawa ko ng general doon sa resolution, di ba? So meaning, it's the work na of diplomats. So whether the Philippines diplomats talk directly sa court, whether they talk to ICC member states. Netherlands is an ICC member state, di ba? So, but that's how diplomacy works, Kuya Boy. Pwedeng diretsuhan, pwedeng yung sinasabi na may, when I say backroom, hindi ito masama. Yung parang informal talks or mga Pull aside or mga calls to with some member states para dito. Remember, member pa rin tayo ng UN. And lastly, may basis kasi. So, meron ICCPR, no? This is not the same ICC, International Criminal Court, no? It's a international convention, di ba, on civil and political rights. And klaro doon, pareho sa Philippine Constitution, you're presumed innocent until proven guilty. And
Talino talaga itong si Senator Cayetano, mga kababayan po natin.
The point I want to make there, when you're being detained, dahil you have to face justice, hindi pa punishment yun eh. Kasi hindi ka pa nga napatunayan na guilty. So doon sa gigil na gigil na parang dapat nakakulong yan, I understand kung
Eh, yung mga gigil na gigil na yan, naapektuhan kasi yung kanilang mga negosyo. At yung gigil na gigil na yan na nagpakulong kay President Duterte, sila rin ngayon yung gigil na gigil na mapa-impeach naman si VP Sara. Di ba?
Gigil kasi by threat na baka aregluhin yung kaso, baka yung witness. Pero kung gigil na gigil ka kasi dapat parusahan na yan, hindi pa yan yung part ng process. It's really a form of an appeal na kayo nagsabi na human rights advocates kayo. So,
So, ang problema dito, mga kababayan po natin, no, itong mga human advocates na kuno sa ating bansa, no, sila nga po ngayon yung nagpapakulong kay President Duterte. Di ba? Ang gusto nila, sila lang yung magkaroon ng human rights rights, no? <laughs> Sila lang yung may karapatang pantao, kumbaga. Pero yung ibang tao, walang karapatan. So, ito yung mga balat sibuyas, parang Rey Satanas din, no? Ang pinaglalaban ay demokrasya, freedom of speech. Pero siya po yung mga nagpa-file ng kaso. <laughs> Ganun po yung style nila ngayon, mga kababayan po natin. Mahilig po sila mag-claim ng iba't ibang karapatan. Pero pag kalaban nila sa politika, yung humihingi ng ganyang klaseng karapatan, human rights, no, freedom of speech, ayaw na po nilang payagan dahil yan daw po ay pang-aabuso at pang-aatake sa institusyon. <laughs> Anyway, mga kababayan po natin, sana po ay matupad itong hinihingi po ni Senator Cayetano. Sana maging okay ito. And hindi na sana humantong sa matinding gulo, mga kababayan po natin, kagaya ng babala ni Senator Idol Robin Padilla na posible magkaroon talaga ng matitinding gulo, malalang gulo sa ating bansa kung sakaling may masamang mangyari kay President Duterte. Sa ngayon, aasa na lang po tayo sa tamang proseso, no? Abangan na lang muna natin. And of course, yung kung ano po yung magiging tugon dito ng ICC sa interim release ni President Duterte. So ipanalangin natin, mga kababayan, na lalo pang lumakas si President Duterte at makauwi pa siya sa ating bansa na buo, malakas, no? At hindi naman payat na sobrang payat. Okay? So maraming salamat po, mga kababayan. At again, gaya ng sabi ko, pabor man kayo o kontra sa ating diniscuss, sa ating topic, bukas po yung ating comment section para sa inyong mga komento, mga kababayan. Maraming salamat and paki-like na lang ng video ito.